Wow, si tatay. Nakain pa man po. Ano po ako 1,000? Sige na po.
Salamat.
Para kay tatay. Si kuya natin, si Idol. Nagpipilit sana na magkamero ng ginto yung ano niya, mga itinabing bato. At kaya napuntahan natin, kiusap. Yun, Idol, kaya ay para talaga sa tatay niya, oh. Grabe. Idol! Layo! <laughs> Grabe! Shout out sa mga taga-Baao, ano?
Bicol pa naman to.
Bicol pa naman! <laughs> Ayan, si Idol Tom. Layo sa inyo, tol.
Kita rin kayo sa personal.
Oo. Oh, gaano lang kami, oh. Nanonood ng mga video natin. Ayan, nakarating kami dito. <laughs> Saan malayo pa kayo?
Diyan lang, papasok tayo dyan, papunta dun sa bahay Tara, tara.
Sige, susunod na lang kami sa motor, no? Tara, tara. Ayan guys, samahan nyo kami doon sa kanila. At tingnan natin yung ano niya. <laughs> Tulungan natin si Kuya kung anong mangyayari. <laughs> Mga guys, dito na tayo. Sa lugar ni Kuya.
Si Mother.
Hi! Magandang araw po.
Eh, papaayos ako nito.
Ayos
ano.
Kalan.
Kalan ko eh, na
Nagiba na, oo nga.
Kami.
Nahulog na yung kalan ko eh.
Tama po yan. Kaya ayos.
Kaya inaayos pa.
Ayan. Para makaluto.
Papa ko, ano na eh.
Nasa
Eh, wala kaming ano eh. Pang-hospital eh.
Si tatay, wala daw po silang pampa-ospital. Ay, grabe.
Simula pa pandemic?
Simula ng pandemic. Hindi na naka ano.
Simula pa pandemic.
Ang ganyan na eh.
So mga idol, andito tayo sa kanila, no? Napadpad tayo dito. At ganito pala yung ano nila, oh. Tingnan natin, tatay. Kawawa naman, no?
Tulong sa'yo.
Ay, ito ng tulong sa atin, eh.
Tagal na yan.
Oh, tagal na po.
Tagal na po.
Kawawa naman, ano.
Pandemic.
Tama mo. Ganyan na lang po siya. Ay.
Kumain, ganyan.
Ganyan na lang po. Kawawa po.
Oo, hindi Hindi naman.
Ano, nanay?
Kung ang buhat siguro, oo. Ay, wala naman minsan, wala naman akong katulong. Hindi ko naman kaya kasi mabigat na.
Opo. Lagi dyan nakadiaper na po siya. Haba, ano, simula pa nung ano, pandemic.
Ganyan na siya.
Ang tagal po, ano.
Diabetic siya.
Diabetic, kawawa si tatay. Ano, diet.
Saka, ano, yung uric acid niya. Na dati, ano, high blood siya. Na ano na siya, na mild stroke siya.
Mild stroke po.
Oo, tapos ganyan na.
Grabe.
Nung ano yung blood sugar na, nung ma-hospital siya ng pandemic, nung tumaas yung ano niya, blood sugar niya.
Yan, nung pandemic pa po.
Oo.
Grabe, kakawa mga idol tatay. Oh. Oo.
Samahan mo ko.
Ganyan na siya. Hindi na ano. Kumain man siya, konting ano, mga tatlong kutsara lang.
Ito yung mga
Kasi pag ano yung kanin niya, yan, tumataas yung blood sugar niya.
Po. Simula pa mga idol pandemic, hindi nila maipagamot. Si mga idol, ito nyo, yung bahay nga nila, oh.
Oo, hindi.
Talagang butas-butas. Sana mapuntahan to ng mga yung mga tumutulong talaga.
Hindi na ano, kasi
Wow, pati si nanay, tagal na nag-aano.
Oo. Minsan, nagkakaano din ako na, kasi hindi, alam naman maghingi-hingi ako sa mga anak ko, may mga pamilya na, eh, ano, yan, nagtitinda din ako. Hindi, kumakain pa rin din kami. Kaya, ano, hindi, kasi may mga pamilya na rin mga anak ko.
Ayan mga idol. Kaya mo na at pagka maganda yung transaksyon namin ni Kuya, baka makaswerte.
Ay, oo.
Sana nga po. Kaya nagpilit din po ako makapunta rito at talagang para matulungan kung ano talaga yung sinasabi niya na may ginto daw yung bato kasi.
Ay, oo, kasi nagtrabaho yan doon sa Rapu-Rapu, gintuan yun.
Malaking malaking ano kasi yun. Opo, gintoan po. Sana po meron para maprocess po natin.
Oo. Oo, kahit ito, nagtrabaho din 'to isa kong anak dito.
Opo. Ayan, titingnan po namin. Para pagka po meron yung malaking pera po yun, mga baka pagka titingnan lang po namin.
Eh, meron Meron siya yun, nasa sanglata ata na buhangin ako ng mga ano, tsaka meron pa siyang bato.
Opo. Mga bato. May nakita ko doon na parang sinend niyo sa akin na parang parang meron naman po talaga.
Oo.
Kaya titingnan namin.
Oo.
Para at ito nga daw po yung sadya niya para maipagamot yung ano.
Ay, oo.
Ay si Kaparmers naman ho ay wala talaga din. Minsan wala din naman po akong ano pantulong sa mga ganyan mga ano.
Oo, kasi sabi ko, meron na ako nababalitaan na nagba-vlogger na natutulungan naman nung nagba-vlog, mapadalhan man lang.
Bakal luya pa.
Ay, opo.
Mm.
Ayun mga kababayan, pwede po tayong ano maghihingi po ng tulong si nanay, oh.
Oo. Oo.
At kung sakali lang ano, kahit kung pandaya pero naman ay.
Oo.
Opo. Ay si tatay mga idol, oh. Di man makapagsalita ay talagang ay, kailangan natin silang tulungan. Ano mga idol, sana may mga bukas na palad dyan, oh. Kahit pag-share man lang mga idol ano, sa ating video. Ayan. Tayo kay nanay idol, pasok tayo dito. Nay! Kami pwede na rin magtatagal. At yung transaksyon po namin ni Kuya para sana kay tatay na ginto, wala po.
Wala eh.
Mag-abot na lang po ako ng 1,000. Sige na po.
Salamat.
Para kay tatay. Wala rin naman po kami dala masyadong gadget ay.
Malaking tulong na. Oo.
Kaya pinuntahan ko nga po sana talaga dito at para masampulan nga po yung ginto na sinasabi para may sabi nga niya mayroong ano.
Sana makaano tayo ng ano. Mm, salamat naman.
Eh, si tatay kakawa naman mga idol ano. Kaya tayo napadpad eh.
Sana makahingi man lang tayo ng tulong sa ano, viewers, saka doon sa mga Nagba-vlog bagang nahihingi sa ano, ibang bansa na man lang.
Mhm. Ayun, Ayan, may ano si nanay, may mensahe ano po sa mga kaibigan natin.
Oo. Maraming salamat na lang.
Opo, ano eh.
Sa kahit makatulong pang bili ng gamot.
At, oo, na, Opo, napasugod po ako dito kasi may mga sampulan nga daw pong bato.
Oo.
Para daw po kay tatay, kasi baka kung sakaling may ginto daw mga kababayan, ayan, masampulan namin at maipagamot si tatay. Subalit idol, negative. Kahit anong pilit namin ni Idol Tom, ay wala po kami makita talaga. Pasensya na inay ha, yan lang kaya ni Ka-Farmers. Kaya mga kababayan, pagka may nagpaabot po sa akin, kahit sa akin yun na ho yan, o ti kukontakin ko na lang si kuya kung sakali ano. O kaya is kahit man lang po sa pag-share para kay tatay. Grabe po ang kalagayan nila dito. Oh. Ay, napakalayo nila dito. Dito pa sila sa Baao, Bulaang. Ang hirap talaga po pag mga ano, walang pera, ano. Hindi madala sa ano, doktor.
Kahit ano itong mansanas, ayaw magkain.
Sa tatay. Makain pa man po.
Ano mansanas? Mansanas. Yung almusal niya. Kahit minsan yung saging na saba, isang ano lang pinapakain.
Yun na lang po yung papakain na.
Saba baga na hinog siyang hindi luto. Hinog. Kasi gamot din yun sa diabetic. Yung ano, hinog na saba. Pero hilaw siyang hindi linuto, hindi linaga.
Ayun po. Yun na lang yung kinakain niya. Mansana, saka saba. Na ano.
Kasi pagka kanin,
Mataas yung sugar, mataas yung sugar niya, ano? Tumataas lalo.
Pagka kanin.
Kailangan po talaga niya doktor. Paggamot, mga babayan. Si kuya natin, si Idol, nagpipilit sana na magkamero ng ginto yung ano niya, mga itinabing bato. At kaya napuntahan natin, kiusap. Yun, Idol, kaya ay para talaga sa tatay niya, oh. Grabe. Sana may maawa mga idol, magbigay tulong, kuya. Oo, para sa kay tatay, ano? Ay, mawala ng pag-asa, tuloy lang. Isang kilo yan, sugi na yan. Huwag mong iubos at mahirapan tayo magpiga niyan. Kunti lang. Ano, may nakita ka ba? <laughs>